Pwede na naman. Ayun, huli, master. Oh! Ang galing. Ang galing ni master.
Ano ba ito?
Huli ka agad, oh. Ayun mga master. Ayun.
Grabe. Oh. Ang laki.
Ang laki mga master, oh. Sulit ang kwan natin dito. Yung pagod natin, master. Marami na, oh. Nakakarami na tayo. Ayan.
Oo nga eh.
Ayan. Nakakuha tayo ng kwan. Pwede ko pala ipagpatuloy lang yung sa'yo, no?
Pwede.
Kasi kwan yun eh. Pwedeng i-kwan natin ng long video.
Ito, meron pa, sir. Dito. Dito.
Ayan.
Oh, ayun.
Ayun, huli. Ayun, huli, master.
Iwas.
Ay, umiwas. Sayang. Alam ko na pala yung kwan. Dapat mga 3 minutes lang pala pwede na tanggalin mamaya para magiging short and long. Ayan, ay marami na dyan pala.
Sana, kaso lang, medyo malayo mga idol.
Kayang-kaya mo yan. Magaling kang tumira dyan eh.
Malayo eh.
Huli.
Huli yan.
Huli, master.
Huli yan. Uy!
Nakawala, nakawala.
Matigas yung kanyang ulo.
Medyo kan.
Ha?
Tigas yung ulo siguro na lumalagatok eh.
Huwag mo na eh.
Oh.
Medyo mako kasi yung asa sir, mapurol siya.
Ay, mapurol na.
Mapurol siya.
Yung kay Kwan eh, meron pa yung Kwan sa likod niya eh. Bago ka, Kwan, pwede kang bumili ng bago ng ganon. May
Huli mo sir, asa mo sir.
huli. Ayun.
Karpa mo sir, laki.
Karpa.
Oo, laki.
Oh, la, la.
Laki mo sir.
Laki yung nahuli naman.
Uy, uy, nakawala mo sir.
Nakawala, sayang.
Ang laki. Kita mo yan?
Oo.
Napakalaki mo sir.
Malaki nga.
Hindi na kasi bumabang kasi ano.
Wala na kasi yung kwan nun na, yung sayo, yung sa likod niya na, hindi, meron pa yung sa likod.
Oo, ang talim. Oo.
Yung kapag bumaon, di na makakatakas.
Hindi nakakaano. Ang laki nun ah.
Ang dami pala dyan, master, oh. Doon din dami.
Dami na.
Sayang yun.
Okay na.
Oo, sige, okay na. Naka-kwanto. Hanggang 3 minutes patayin ko mamaya.
Umarap ka rito.
Sige, sige. Kuwang.
Umarap ka rito, boy. Umarap ka rito.
Ay. Huli.
Umarap ka rito.
Huli nga ah.
Mamaw yan eh.
Mamaw.
Yan oh.
Malaki yan, master. Ah.
Laki. Dahan-dahan lang to kasi ipiglas to eh.
Ganda. Oo. Laki, malaki talaga.
Ayun oh.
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 Ayun oh.
Ayun oh. Oh, di ba?
Ayun mga master. Oh, laki.
Oh.
Sobrang laki. Oh, wow!
Di ba?
Mas malaki pa doon sa karpa.
Oh, laki.
Yung ibang karpa, mas kuwan lang eh. Simple lang eh.
Ay, grabe, napakalaki. Ala.
Ang laki mga master. Laki. Sobrang laki niyan. Malapad.
Laki.
Sobra. <laughs> Sobra na.
Napakalaki. Napakalaki. Grabe laki.
Sobra talaga. Ayan oh.
Grabe yung kamay ko. Oh.
Yun, tingnan niyo yung laki ng tilapia na yan. Sobra.
<laughs>
Talagang sulit. Kahit okay na.
Okay, idol, okay. Okay, picture mo mga master.
Sige, sige.
O, takakain pa to ah.